Kay ate, napapasukan yata ito.
Mhm.
Hindi na, diretso na agad to.
Ah.
Tao rin sa iyo eh, matandang babae.
Tao rin po?
Tsaka ano, medyo payat na babae din to. Siguro mag-ina to.
Mag-ina po.
Ano ba naramdaman mo?
Hindi po ako nakatulog sa Dubai. 12:00 tapos 3:00 ng madaling araw nagigising ako, tapos wala na po.
Galing ka ba abroad?
Opo.
Kailan ka lang umuwi?
Nung June 6, June 5.
Kailan lang?
Opo.
Yun yung sinasabi ko, sir, eh.
Oo.
Kapatid ko.
Opo. Pero meron po akong ano, wala na po, okey lang po.
Hindi, walang kaso yan. Okay lang yan. Hindi, tingnan natin. Hindi ba may dapat nagamot na kita? Pikit ka lang ha.
Opo, hindi po ba sumandal?
Sige. Oo, wala ka sakit sa puso.
May high blood po.
Hindi, sige, pwede pa yun. Ngayon, hindi ka naman high blood ngayon. Ah, sige, pikit ka.
Hindi naman po. <chuckles>
Pasok lahat. Ipson, itipsom, ipsom, iksak, igmak, igutom. Tanggalin ginawa dito ha. Tatanggalin ginawa dito ha. Ha! Ha! Apoy ng Panginoong Yahweh. Tatanggalin ginawa dito ha. Nagkakaintindihan tayo. Sabi na, napapasukan to eh. Tama, iba yung sigaw niya sa iba. Ito, pag inikot ko to.
Doon, pag-ulayan mo ah.
Kidlat.
Baka
Gamitin to. Alisin yung ginawa dito. Gamitin ang dalawang kamay.
papasukan nga si...
Pasukan to.
Makakausap natin yan, sir.
Oh, makakausap natin to. Ano, tatanggal.
Kawawa yung kapatid ko.
Bilisan mo! Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo. Bilisan mo.
Yan na mismo yun. Sir, ano yung mga yun, sir?
Yan yan. Naku, ngangatal. Tatakot ka? Apoy kidlat. Tatakot ka? Tanggalin mo lahat. Sige na, ubusin mo yan, ubusin mo. Salamat ka, asawa niyo, sir. Ah, girlfriend po. Pasalamat ka, high blood to. Kung hindi, wasak na wasak ka sa akin bago matapos to.
Nanginginig ko, oh.
Mas papanginigin natin yan. Kidlat.
Ay, aray, aray, aray. Aray ko.
Mark Angel, kuryentehin to.
Aray ko.
Sir, nasa Dubai din kaya yun?
Ay, malamang. Nasa Dubai ka?
Oh.
Oo po ka na humindi ah.
Tama yan, nasa Dubai.
Nasa Dubai to ah. Sige nga, tingnan nga natin. Ang balita ko, bawal yung mga mangkukulam sa Dubai eh.
Ay, aray ko.
Malalaman ba yung pangalan niya?
Aray.
Ganto ha. Hindi ko pwede, ano, nakabidyo tayo pag ano, pangalan. Hindi ko ina-advise. Ano na lang, aalamin na lang natin na matutukoy niyo ano.
Wala ka sa mga sa trabaho.
Taga saan ka? Ganto ha, mag-usap muna tayo ng ayos. Pag hindi ka sumagot, masasaktan ka ng husto. Sobrang sakit talaga. Pag sumagot ka, hindi ka masasaktan. Mamili ka ha. Ha? O, sige. O, tatanungin kita. Taga saan ka? Taga saan ka? Taga saan ka? Sagot na, sagot na. Taga saan? Ha? Ano? Malapit na malapit sa kanya to. Sa Dubai. Mahihiya to, hindi magsasalita to.
Hindi, malamang kilala ko na.
Kilala niyo? Alam niyo may kakayanan na malapit na malapit.
Ginawa niya siya na minsan.
Oo. Ito, yun na yun. Tama! Yun nasa isip ni sir!
Sino yung
Kasi mamaya, pag ano. Ubos, ubos yung ginawa dito. Ubos, ubusin, ubusin. Dali, dali, gamitin dalawang kamay. Puputulin ko yan.
Nasa Dubai din.
Ubusin mo lahat, ubusin mo lahat.
Saka nagtatrabaho. Sinabi ko sa kanya, iwasan niya na yun.
Sa ano yun?
Kasi madami pa rin siya.
Ubos, ubos. Ubusin mo, ubusin mo.
Oo, sino?
Huwag mo nang gamit, huwag mo na ulitan to ha. Kung makakaulit ka pa ha. Huwag mo na ulitan to kung makakaulit ka pa. Sinasabi ko sa iyo. Huwag ka natatakot. Gabay, sasakin niyo to sa dibdib. O, luwagan natin. O, sige, magtanggal ka. Bilisan mo. Bilisan mo, dali. Dadalwahin ko to pag di ka sumunod sa akin ha. Nagkakaintindihan tayo. Papatikim ko sa yung dalawa ha. Ah, luwag na luwag pa eh. Oh. Naaray ka na eh. Pag ginanto ko ng konti. Oh. Pag diniin ko. Oh. Kaya sumunod ka sa akin ha. Ha? Nagkakaintindihan tayo. Oh, alisin ko muna ulit yung isa. Oh, bilisan mo. Nako, papatay na pala kita eh. Wala pa. Bilisan mo. Tanggalin mo lahat. Ano na to sir? Maraming ginawa to. Kaya ganito kalala yung sakit ng ano niya. Yung sigaw niya. Ano to? Masamang espiritu na talaga to.
Sinabi ko na sa kanya, iwasan niya yung tao na yun.
Marami nang ginawa to. Hindi lang siya. Lahat ha. Lahat ng ginawa mong tao ha. Ha? Walang yaka ha. Hoy! May tubig dala sir. Ubusin mo, ubusin mo muna yan. Ubusin mo, dali. Ubusin mo! Ginigigil mo, pahinga-hinga ka pa dyan. Gusto mo paaminin kita dyan? Pasigawin kita naman kukulam ka ha? Ha? Kung hindi man yung kumbate ka matay mo, baka yung bitay dyan. Sige ka.
Ano to, nang kokontrol ng isip ko? Siguro ano to, biglang yaman. Ano to eh, parang nanguuto. Bukod sa namambibisit siya ay nanguuto ng mga tao doon. Di lang to ginawaan, marami. Tama, mali? Ha? Bilisan mo magtanggal.
Tama nga.
Paubos na.
Oo eh.
Scammer. Ikaw naman kukulam ka na, scammer ka pa. Nangya ka. Oh, paubos na, dali, bilisan mo. Kakaunti na, oh. Pag yung kanan kaya. Oh, kakaunti na, sige. Pati mga extremities, pinapakati mo.
Katalan katalan
Lagi nangangati katawan ni ate.
Pagka
Bilisan mo, bilisan mo.
katalan pa.
Gulat yan eh. Ngayon ka lang nahuli? Ngayon ka lang nakaranas nito? Ngayon lang? Sagot! Kaya pala eh. Tanggalin mo lahat. Hindi ka nananaginip ha. Totoong nangyayari to ha. Magtanda ka, lintik ka. Ano oras ba dun ngayon?
ano po? Alas 6.
Ah, good morning. <laughs> Ah, gabi.
Almusal pala eh.
Ah, umaga, ano?
Hindi po, umaga.
Umaga. Ah, almusal. Nag-almusal ka ngayon? Ha? Tulog ka pa kanina? Ah, kaya pala gulat na gulat ka.
5:12.
Paano pag di ka na nagising? Ha? Isang buwan yung ano mo, isang buwan yung katawan mo doon sa freezer. Okay, hindi mo na rin malalaman yon. Sa impyerno ka mapupunta eh. Naiintindihan mo? Kulam ka pa ha? May inuutosan ka sa Pilipinas? Wala. Hindi ako naniniwala sa'yo. Tandem lagi kayo eh. Mga scammer kayo eh.
Ay, ano yun?
Inuutosan rito sa Pilipinas. Pasok. Ilan kayo dyan? Ilan? Ilan? Magulang niya.
Dami ah.
Mga magulang niya. Kaya ayaw ilaglag. Usually pag ano, inutusan niya lang naman kukulam, nilalaglag niya. Ubusin ko na kayo ha. Pasok lahat sa impyerno. Ate, balik. High blood ka kasi, hindi na natin masyadong inano ate. Hindi na natin masyadong papahirapan.
Diyan nga sa laman yung tubig niya.
Oo. Anong ka ate? Dandan lang ha. Hindi naman malamig yan ano. Ano okay yan.
Alam mo yung nangyari sa'yo? Hindi. Sabi na bukas to eh. Nakita ko sa kanya, sabi ko parang bukas si ate ah. Ginagawan ka.
Tao po.
Mm. Malapit sa'yo. Nasa ibang bansa din. Off ko muna yung video.